Mamaw, nadali sa mata.
Pare.
Wait ba? Ay, lubog na oh. Lubog na oh. Ay, makunin. Yun oh, dali. Yee! Huli! Yee! Pla pla! <laughs> So yun, good morning sa inyo mga idol. Dito kami ngayon sa Barangay Gulod. Dadayo kami ng pamimiwas. Ito kami sa Barangay Gulod. May mga namimiwas sa mga bata. Oh. Ano kasama namin? Kay Alex, kay Abner. Titingnan natin kung maraming nahuling tilapia dito. Kasi may mga lumot dito eh. Biwas, gamit natin biwas. Subukan natin kung makakahuli tayo mga kawas, idol. Yun o, nakahuli oh. Nakahuli boss, idol. Yes, tilapia. Inahuli talaga dito. Tingnan natin mamaya. Update tayo mamaya. Siyempre, nagpakuha tayo ng lumot. Ano, may lumot na? Dapat dinagdagan mo na. So mga idol, update namin kayo mamaya pag nakahuli tayo. Pain natin mga boss idol. Lumot. Area. Area tayo. <laughs> Dito kami sa tabing Baywalk. Hindi natin makakahuli. Hello! Yee! Huli! Yee! Pla pla! <laughs> So yun mga boss idol, walang mahuli dito sa kabilang side. Isa lang nahuli namin. Lipat kami doon sa kabila. Doon. Kabilang pretel. Lipat kami. Tingnan natin kung maganda spot doon. Yun mga boss idol, dami namin. Marami dito ano. Daming anglers, mga bata. Yun oh. Ang ganda ng spot. Huli nila oh. Pla-pla. <laughs> Oo.
Grabe huli, mamaw. <laughs> Mamaw, nadali sa mata.
Pare.
Bagong pwesto na naman mga boss idol. Shout out sa mga taga Gulod. You know. Shout out sa inyo mga taga dito sa Barangay Gulod. So yung mga boss idol, tinan nyo naman oh. Napakakibit dito kaso medyo maliliit. Pero makibit. Di pa kami makachempo eh, oh. Lubog na oh. Oh. And dito sa spot na to, Barangay Gulod. Talim Island Pride here at Barangay Gulod, Talim Island. Napakikibit. Uy, grabe mga <laughs> idol. Hindi na ako, lubog na lubog na yan. Pero titingnan pa rin natin. Boss idol, huli oh. Kaso maliit talaga. Re-release niya yan.
Maligo talaga ako.
Oh, maligo talaga yan si Bakaw.
Now, kuha tayo tayo dyan.
<laughs> Oh, release niya kasi maliit. Tapos mga idol oh, nakaisa rin tayo. Oh.
Yo!
Yee! Kaso maliit mga boss. Release na natin to. Wala eh. Para sa ano yan? Para sa future. Release natin. Maliit to. Oh. Paliit to. Release natin yan syempre. Oh. So yun mga boss idol oh. Huli na naman, maliit na naman mga boss. Wala. Release na naman to mga idol, ayun oh. Liit oh. Release na naman to mga boss. Oh, tanggalin natin. Release na naman. Wala eh. Maliit. Ah. Sila mga idol, 11:30 na. 11:30 na, kailangan na magluto ng kakainin. So, update ko na lang kayo mamaya mga boss, idol. Kakain muna kami. Yan ang kasama ko. Iniwan na ako. Lumawit pa rin. Sila mga idol dito sa Gulod, Barangay Gulod. Malalaki. Eh, malalaki. Magandang lumot, mahaba. Kaso ano eh, maliliit lang yung mahuli. Siguro mamaya tingnan natin kung may mahuhuling malalaki. Oh.
Okay. Update ko lang kayo mamaya bukas, idol. Yun oh. Yes.
Ihagis ko na sa ano.
So yun mga idol, habang namimingwit tayo, shoutout nga pala kay Shane Hila Gamad Tabad from Isabela. Shoutout sa inyo dyan. And shoutout din kay Rodel Mariel Viloria from Santa Maria, Laguna. Shoutout sa inyo dyan, kay nanay at kay tatay mo. And shoutout din kay Jinky Unarce Obrigi from Ivisan, watching from Top Avenue. <laughs> Hindi ko alam kung anong address mo. Siyempre, shoutout din kay Boss Roldan Certeza from Banaba, Talim Island. Shoutout sa iyo, idol. And shoutout din po kay Ma'am Nenita Liagas Lorenzania from San Pablo City. Shoutout sa inyo, madam. And shoutout din po kay Jeffrey Mendoza from Kaingin, Santa Rosa. Shoutout sa inyo dyan, Boss Idol. Tingnan natin kung may <laughs> nahuli na tayo. Oh, wala pa rin. Ayan, tropa. Shoutout. Shoutout.
Shoutout po sa mga taga Los Baños.
Yun oh.
Na mga mamimiwas.
Yun.
Yan. Yan na lang po.
Sa'yo, love you. Wait ba? Ay, lubog na oh. Lubog na oh. Ay, mo kunin.
Oh,
Yun oh. Dali. Yee! Dali naman. Ang liit na naman. Mga impacto.
Pak.
Pwede na yan. Pritong malutong. Nga.
Nakahuli na si Pogi.
Yun, the best.
Nakahuli na si Pogi.
Lupit. Lupit naman. Papakawalan mo.
Papakawalan talaga yan.
Nga, pakita mo nga. Pakawalan nga, pakawalan mo.
Oo. Pinakawalan namin, maliit kasi, dapat malaki.
Oh, syempre.
Okay, lalaki pa yan.
Very good. For the futures. Tama. Oh, kumikiwit ba?
Yes, yes.
Ano, lubog na oh.
Eh, oh, ayan, ayan, ayan.
Oh, ayun, lubog oh, ayun oh.
Ayun, ano na?
Uy.
Yun.
Ah, tupa, pate, ah, pato, pate, ah, pato, pate, ah,
Yo, wow. Pogi. Yun, puta, idol, oh. <laughs> Yee.
Yun oh. Ah, tumatalon pa oh. Oh. Release na, pakawalan mo na yan.
Alin?
Pakawalan mo natin.
Ano, malaki yan eh.
<laughs> So yun mga idol, pauwi na kami. Wala, konti lang yung nakuha namin at puro maliliit yung tilapia dito. So yun na mga idol, ako si Talim Island Pride at ako si Craps TV. And thank you so much for watching. Bye bye!